Isipin mo yung sitwasyon na kung saan magtatrabaho ka. Nakahanda na yung pwesto mo. Nandyan ang mga gamit na kailangan. Kumpleto sa mga resources na gagamitin mo. Pati yung kape na mabango-bango pa na nasa gilid ng lamesa mo. Perfect working condition. Tapos biglang may sisira sa araw mo. O ano gagawin mo? Iba-iba tayo ng paraan para lalong mapagbuti ang ating pagtatrabaho. Yung iba, solve na solve sa paggawa ng ilang trabaho sa coffee shop. Yung tipong 3 oras na yung kape, hindi pa rin nauubos. <laughs> Okay, para may dahilan pa magstay. Ako naman, hirap sa ganun. Kapag may nakikita akong ibang tao, madali ako ma-distract. Madalas mas gusto ko yung nag-iisa o yung walang masyadong nakikitang iba. Kaya nga ang sinasabi ko sa sarili ko, pag meron akong mga tinatapos, papasok na ako dun sa kuweba ko. Ano pa mang klase ng environment ang patok sa paggawa mo ng mga trabaho mo, palagay ko nasasang-ayon tayo na kapag naghintay tayo ng perpektong senaryo, wala na tayong matatapos. Sabi nga sa Bible, kung palagi ka lang maghihintay ng magandang panahon, hindi ka makapagtatanim at wala kang aanihin. Hindi lang para sa magsasaka ang verse na yan. Para sa lahat yan na gustong maging produktibo sa kanilang trabaho. Minsan kasi nandun yung tendency na sisihin natin ang iba dahil sa trabahong hindi natin matapos-tapos. Eh sila kasi ang gulo-gulo. O kaya yung dumaan kasi, o kasi ganito, ganyan. O laging may dahilan, di ba? May mga pagkakataon naman na talagang valid yung ibang dahilan ng delay. Pero hindi natin dapat hayaan na dahil hindi perpekto ang sitwasyon, eh hindi na tayo magpupursige. Ito ang ilan sa mga nakatulong sa akin na sana sa'yo din. Mag-set ka ng deadline para sa sarili mo. Pangalawa, bigyan mo din ng allowance yung time ng paggawa ng trabaho para kung may makaantala, hindi ka magagahol. Unti-untiin mo ang paggawa para kahit papano merong nasimulan at makakabawas sa kabuuan ng trabaho. Alamin mo kung anong mas bagay sa'yo. Matulog ng late o gumising na madaling araw. O kanya-kanya kasi tayo eh. Merong gising ang diwa habang tulog ang iba. At merong sa umaga mas gumagana ang isip. Tandaan mo din na kung palagi mo lang sinisisi ang iba o ang sitwasyon at lagi kang naghihintay ng perpektong panahon, wala kang matatapos. Tiyaga-tiyaga lang, sabi nga. Dadaloy din ang ginhawa kapag nasanay ka na magtrabaho sa kabila ng hindi perpektong senaryo. Kaya yan, basta handa kang matuto at mag-adjust sa lahat ng panahon. Asa ka pa, ha?